Aaminin ba ng buong Roman Catholic Church na sa demonyo kayo dahil naninindigan kayo kahit kulang kayo sa pagsusuri? Bago sana kayo magsabi na mali ang basa, tiyakin muna ninyo na doon sa binasa niya, Adoni ang nakalagay doon sa mismong Hebrew Bible, kahiyan yan sa inyo. Nais po natin bigyan pansin ang isang nag-comment sa isa sa mga post natin, hindi para ipahiya, kundi para matulungan natin siya at para maituwid niya ang kanyang maling pangangatwiran. Ipakita po natin sa screen ang comment na kung saan hinahamon niya ang lahat ng mga Catholic Faith Defenders. Ito po ang kanyang sinabi. Walang mali dyan kasi binasa lang naman ni Ka Ramil yung Hebrew text sa Biblia na hawak niya. Kaya I challenge all Catholic Faith Defenders here na paano kung Adonai talaga ang nakalagay doon sa binasa ni Ka Ramil? Aaminin ba ng buong Roman Catholic Church na sa demonyo kayo dahil naninindigan kayo kahit kulang kayo sa pagsusuri? Bago sana kayo magsabi na mali ang basa, tiyakin muna ninyo na doon sa binasa niya, Adoni ang nakalagay doon sa mismong Hebrew Bible na hawak niya, na hawak ni Ka Ramil. Kahiyan yan sa inyo. Ayan po at binasa ko po sa inyo ang comment niya. Ngayon, samahan po ninyo ako sa ating maikling presentation para ituwid itong baluktot na pangangatwiran ng ating kapatid. Kung titignan po ninyo sa screen, ang binasa po ng Iglesia Ni Cristo Minister ay maliwanag na isang interlinear kahit pa naka-blurred yung ibang part. Meron din po tayong ganyan at ipapakita po natin sa screen kung saan naroon po ang part ng Genesis 23 verse 6. Ngayon, ipapakita din po natin sa screen ang dalawa. Kayo na po ang bahalang mag-analyze kung magkaiba nga silang dalawa o ang ipinakita din natin sa screen ay katulad din nung binasa ng Iglesia Ni Cristo Minister. Ang interlinear po na sinasabi ko ay ipapakita po natin ang kanyang cover sa screen at kung ano ang nasa preface nito. Ang nakasulat po sa preface ng interlinear na ito ay, "The Hebrew text in the Old Testament is the Masoretic text." So, ibig sabihin, ang interlinear na ipinakita natin ay nakabatay sa Masoretic text. Ngayon, paano po natin natitiyak na sa Genesis 23 verse 6, Adoni ang nakalagay at hindi Adonai kagaya ng sinasabi nitong naghahamon sa lahat ng Catholic Faith Defenders na nagkomento sa page ng Pathag?
Una, ang interlinear na ipinakita natin ay nakabatay sa Masoretic text. When dealing with a textual question, it is always a good idea to look at the critical edition Biblia Hebraica Stuttgartensia and not just in interlinear. Meron po tayong Biblia Hebraica Stuttgartensia at nakikita po ninyo ito ngayon sa inyong screen. The Biblia Hebraica Stuttgartensia, abbreviated as BHS, is an edition of the Masoretic text of the Hebrew Bible as preserved in the Leningrad Codex. The Leningrad Codex is the oldest complete manuscript of the Hebrew Bible in Hebrew using the Masoretic text. Ngayon, sa Genesis 23 verse 6 nito ay maliwanag po na Adoni ang nakalagay at hindi Adonai. Ang tanong natin doon sa naghahamon, magpakita ka ng patotoo at textbook Old Testament textual criticism na may variance sa Genesis 23 verse 6. Kung para sa'yo kaming mga Katoliko ay kulang sa pagsusuri at ikaw ay nagsuring mabuti, ipakita mo sa amin na may variance sa Genesis 23 verse 6. Para pa sa impormasyon ng mga nanunood, Biblia Hebraica Stuttgartensia reads Adoni with no variance. Again, when dealing with a textual question, it is always a good idea to look at the critical edition. Ngayon, para doon sa hindi familiar sa Hebrew words na Adonai at Adoni, ipapakita po natin sa screen ngayon yung dalawang Hebrew words na tinatalakay natin. Ayan po, nakikita po ninyo sa inyong screen. Ang kaibahan po ng dalawang Hebrew words na ito ay ang vowel sa ilalim ng letter nun. Ang nasa ilalim ng Adonai ay kamatz. Ang nasa ilalim naman ng Adoni ay chirik. Chirik po ang vowel na nakalagay sa ilalim ng nun sa Hebrew word na nasa Genesis 23 verse 6 at ipapakita po natin ulit ito sa screen. Ayan, at nakikita po ninyo, maliwanag na Adoni ang nakalagay. Pangalawang patotoo na hindi po Adonai ang nakalagay sa Genesis 23 verse 6 ay tignan po natin ang context. Sa aklat na The Hebrew Verbal System in English Translation sa page 32 ay ganito po ang ating mababasa. Because Hebrew has no auxiliary verb, the context should be used to determine its use in translation. Sa context pa ay maliwanag na ito ay tumutukoy kay Abraham. Imposible na gamitin kay Abraham ang Adonai. Ipapakita po natin sa screen ang ating mga patotoo. Ang dalawang impormasyon po tungkol sa Adonai at Adoni ay mula sa Hebrew Lexicon na The Brown Driver Briggs Hebrew and English Lexicon. Nakikita po ninyo sa inyong screen, ang nakasulat po ay yung Hebrew word na Adonai, of God, parallel with Yahweh, substitute for it. Samantala, ang para naman sa Hebrew word na Adoni ay nakikita po ninyo sa inyong screen. Kayo po ay matatalino at alam po ninyo ang kaibahan ng dalawang Hebrew words na ating tinatalakay.
Maliban dyan ay may mga patotoo po tayo na ang Adonai ay ginagamit lamang para sa Diyos at hindi sa tao. Ayon sa The Complete Word Study Dictionary, Old Testament sa page 18, Adonai, a masculine noun used exclusively of God. Isa pa pong patotoo ay ang mababasa natin sa Holman Concise Bible Commentary sa page 25. Adonai is used only in reference to the one true God, never to refer to humans or other gods. At sa Webster's New World Hebrew Dictionary ay makikita po natin na ang kahulugan ng Adonai ay God. Ayan, nakikita po ninyo sa inyong screen. Kaya imposible yung sinasabi nito naghahamon sa atin ng challenge na merong Adonai sa ibang Hebrew text sa Genesis 23 verse 6 dahil sisirain niya yung context ng nasabing talata. Pangatlong patotoo na Adonai ang nakalagay sa Genesis 23 verse 6 at hindi Adonai ay dahil ang mismo yung mga totoong nagsuri at scholars ng Biblia ay makikita natin sa kanilang commentaries ay ang ganito. Papakita po namin sa inyo sa screen na ang Genesis 23 verse 6 ay Adonai ang ginamit at hindi po Adonai. Pinatutunayan po ito ng English Standard Version Study na ang nasa Genesis 23 verse 6 ay Adonai at hindi Adonai. Nakikita po ninyo iyan sa inyong screen ngayon. Sa isa pa pong aklat na may pamagat na Fighting Words, Religion, Violence, and the Interpretation of Sacred Text ay makikita natin na Adonai ang nakalagay sa Genesis 23 verse 6 at hindi po Adonai. Siguro po ay maliwanag po na naipresent po namin sa inyo ang katotohanan iyan. At kayo na po ang bahalang mag-decide kung saan po kayo maniniwala. Sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aming munting page, sana po ay patuloy po kayong samahan ng ating Panginoon Diyos. Maraming salamat po.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.